So alam po ninyo, ang pag-alaga po ng manok minsan ay nakakaubos po talaga siya ng pera. And at the same time, itong pag-alaga din po ng manok is additional income para po sa atin. But ang ganitong klase ng mga manok na meron tayong hinihintay na tamang panahon para ibenta po sila. So minsan ay nakakaubos po ito ng pera. So sa atin naman na meron tayong mas pinaprioridad aside sa pagmamanok. So of course mas uunahin natin yung pinaka-importante ng mga gastusin. So ito namang pagmamanok, kung nakasimula kayo dito, so alangan naman na ihinto natin. So mas lalong malulugi. Sayang yung pera, pinag-invest din po natin, yung time na ginugugol po natin dito sa pagmamanok. Sayang kung hihinto tayo dahil ang isa sa mga dahilan ay yung wala tayong sapat na budget para pambili ng mga commercial feeds. So napakaswerte ko dito dahil yung mga alaga ko dito, ito lang po yung mga native, mga basilan, mga upgraded na mga manok. So ito lang po yung alaga ko. Kung saan yung taglay na katangian nitong klase ng mga manok ay hindi sila mapili doon sa mga pagkain nila. Kahit magbigay tayo ng pure organic kada or everyday sa pagkain nila ay wala po yung problema. Kasi yun naman talaga yung katangian ng isang mga native na manok na kaya nilang mabuhay. Meron silang survival skills na kaya nilang mabuhay kahit wala ang commercial feeds. Kaya nilang mabuhay kahit hindi tayo bibili ng mga commercial na mga vitamins, mga antibacterial dito sa ating mga native na manok. So, tayo na lang na nag-alaga ang hanap ng paraan kung paano natin mahanapan ng paraan na mabigyan natin ng sapat na pagkain yung ating mga manok na kahit wala po tayong gastos po dito. So sa video po natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo na sa pag-alaga po natin ng manok ay zero gastos po tayo sa commercial feeds. So yan yung ipapakita ko sa inyo para yung iba na walang sapat na budget is baka pwede nilang gayahin itong pag-alaga natin ng mga manok. So ang tanong ngayon dito, kahit mga organic yan, may nakita kayo na sinasabit na malunggay, ay ito ba ay hindi maapektuhan yung kanilang magandang pangangatawan?
So ang sagot diyan is actually hindi. So mas maganda ng ganyan dahil una-una mas healthy yung ating mga manok. And kung sabihin natin na pangkarne ng isang nativechicken ay talagang masarap siya kung mas marami tayong mga organic feeds na imimix po dito or ipapakain po sa kanila.
So just in case lang kung wala tayong pambili ng feeds para sa ating mga manok, kasi nga mahal yung mga commercial feeds sa ngayon. So yung ginagawa ko, kung ano lang po yung nakikita ko dito sa paligid namin na pwedeng kainin sa ating mga alagang mga manok, yun lang yung kukunin natin. So ang video natin today dapat ay zero yung gastos natin para sa pagkain para sa ating mga manok. So ano pa ba yung nakikita ko dito sa paligid ko na pwede natin ipakain sa ating mga manok na walang gastos? So una, ito yung sapal ng niyog. Oh. So ito ay piniprepare ko na sila lahat para hindi na humaba pa po yung video natin. Dito naman, ito yung malunggay at saka oregano. So nagkakataon na yung mga manok natin may mga sipon. So ito yung isa sa mga organic na gamot para sa sipon. Ito, mais ito, hindi ko na ito binibili kasi ito naman talaga yung mais, yung pangunahing produkto dito sa aming probinsya. Ito, darak. Darak galing dito sa mais. So wala tayong gastos. Ito naman, papaya ito. At itong isa is kamote. So lahat yan, pre-prepare ko na para mas mapadali yung trabaho po natin. So ito ay minimix ko na siya lahat ng mga organic na nakikita ko dito sa aming paligid lang, kung saan hindi po tayo gumagastos para sa pagkain para sa ating mga manok. So ito na, ready na sila para ipakain sa ating mga manok.
So dito po sa labas ay ang mga inahing manok at saka yung mga dumalaga na mga manok. So wala yung iba dito kasi yung iba naman ay naglilimlim na. At yung ganito sa mga 2 months from now, baka i-confine na po lahat ng ating mga manok ho dito para mas madaling ma-monitor. But as of this time, yung nandito lang sa labas, yun lang yung mga rooster at saka mga inahing manok. Kasi short na po tayo sa budget para sa ating kulungan para sa mga sisiw. So napakamahal pala ngayon ng materyales sa hardware. So isipin nyo, 3 kwarto lang ng isang ano, para sa mga sisiw, gumagastos pa ako ng 10,000. Hindi pa kasali nung sa labor. So materyales pa lang yon. So ganoon kalaki <laughs> yung gastos ng pabahay para sa ating mga sisiw dito. So yan yung mga sisiw din po na sinasanay ko na sila na talagang masanay sila na kumakain po talaga ng mga organic feeds. Hindi ko sila sinasanay na purong commercial feeds itong mga manok. Para kung wala tayong pera, wala tayong pambili ng feeds, edi at least yan na po yung ipapakain po natin sa kanila. So ang tanong ngayon, itong pagpakain ko ba ng isang mga organic feeds kung saan wala tayong gastos or zero gastos tayo dito sa ating mga manok, ito ba ay araw-araw ko ba itong ginagawa? So ang sagot dyan, hindi. Dahil hindi lang pagmamanok yung trabaho po natin, meron pa po tayong ibang pinagkaabalahan na mas importante pa. So actually hindi. So ang ganitong sistema sa pagpakain ng manok ay ginagawa ko lang ito siya kung wala na akong ibang choice or wala na talaga, as in wala na talaga akong pambili ng feeds para sa aking mga manok. So mapipilitan tayo na gumawa ng ganitong klase na pagkain para sa ating mga manok. Pero kita nyo naman yung ating mga manok, kahit mga sisiw lang yan. Pero gustong-gustong talaga nila yung mga organic na mga pagkain na makukuha lang na libre dito sa ating paligid. So as of today, sa pagkain ng ating mga manok, including doon sa mga sisiw natin, is wala tayong gastos. So ito, yung ganito talaga na na sistema sa pagkain ng manok ay madalas ko lang itong ginagawa. Dahil kadalasan naman, halos lahat ng panahon, wala naman talaga akong pera pambili ng feeds. Hindi natin afford kung palagi na lang purong commercial feeds. Pero kung ano naman, busy tayo, may iba tayong ginagawa, so wala na tayong time na gumawa nito ng purong mga organic feeds dito para sa ating mga manok. Minsan, mag-mix lang tayo ng kaunting mga organic feeds, bali 50-50, 50% organic at saka 50% is yung mga commercial feeds. So, yun na siya. Pero kung walang hindi tayo busy, yan, pwede natin gawin yung ganito palagi para sa ganon is masiguro po natin na kung makabenta tayo, meron tayong kikitain dito.
Dawata rin isa. Dawata ra daghan ra kayo.
Kasi walang gastos tulad ngayon.
Kahit ni piso, wala akong gastos dito ngayon para sa pagkain ng ating mga manok. So tayo, huwag tayong masyadong maarte sa ating mga manok. Kasi nga, for example, itong native, kahit bigyan natin ito ng mga super feeds na mga mamahalin, talagang nasa 1 kilo lang talaga yan. 1 and 3/4, 2 kilos yung pinaka mataas na sa mga nativechicken or mga Bisaya nga mga manok. So, kahit magbigay po tayo ng organic, pareho lang din yung mga timbang niyan. So, ang kakaiba lang niyan kung magpakain tayo palagi ng mga organic feeds, kung mapapansin niyo dito sa kanilang kulungan, walang langaw. At saka yung karne ng ating mga nativenamanok, mas lalo siyang sumasarap kapag walang kapag maraming mga organic feeds na pinamigay natin sa kanila.